Yun mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw naman sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yun, nandito namin ni Boss Andy sa mga talbusin natin. Ayun mga boss, yung talbusin natin, oh. Ganda. O yun, nakakuha tayo ng buyer. Kaso nga lang medyo mababa, pero ano na natin. Bali dalawa yung pagbibigyan natin yan. Yung isa medyo mababa, ano lang, 30 lang. Ewan ko doon sa isa. Alam ko tig 40 doon eh. O yan, pipitas kami ni Boss Andy saka ni ate ng talbusin. Ayan, inaano ko kasi yung mga talbusin natin. Ayan, namumulaklak na oh. Kailangan ng ano, kailangan ng mga talbos. O kaya yan, magtatalbos muna tayo. O wala na tayong ano, wala tayong pagkain ng kalabaw. O mamayang ano na lang tayo, ano ng pagkain ng kalabaw nito. Ayan, pipitas muna kami nila ate ng ano, ng talbusin ngayong umaga. O ba, tatalbusin na natin lahat to. Ayun, di nga tayo makapagpatubig. Pero bukas siguro makakapagpatubig kahit na ilang oras lang. Kung hanggang saan naaabot yung tubig. Ayan, kaganda ng talbos. Na-delay nga lang sa pagtatalbos gawa nung naghahanap tayo ng medyo maganda-gandang kukuha. O yan, dahil yung dati natin kumukuha, paunti-unti na lang. Tapos hindi pa halos isang linggo nang di kumukuha. O kaya yun, humanap tayo ng ibang ano, ibang buyer na pagbibigyan. O buti nakahanap naman tayo. Ayan, kukuha tayo ng ano. Magtatalbos muna tayo. Ayan, ang isang araw nga, nagano tayo. Nag-reunion yung Galang family. Ayan, kahit na papano, naging masaya naman yung naging reunion natin. Tatalbos muna tayo. Baka hanggang 30 kilos siguro to. Kaya. 30 kilos. Madaming talbos ngayon. Halos ano na lahat. Halos pitasin. Yung 30 nga siguro kaya nito. 30 kilos. Sabihin natin naka 30. Dalawang buyer yun. Sabihin na natin, bigyan natin ng tig 15 kilos.
Ayan, wala pa si ate. O, si Mrs. Ha? Di makalusong. Kaganda ng talbos. Press na press. Ayan mga boss. Nandito lang siguro yung tatlong ano na to. Tatlong tudling, nasa 20 na siguro to. Pero dito sa isang buyer natin, 20 daw. Ano naman ang 20? Wala mo masyado kay, balik na kamo. Ito kaya, wala mas mga kay. Sa lilong. Ano na natin? Magpa-plastic na tayo. Kaya mo siguro. Siyam. Siyam makay. 5 kilo na. Ano muna natin? Plastic na muna natin. Na. O, 6 kilos na eh. Puncha. Chapulo na mo. Ayan mga basa. Ano?
Sobra doon.
2 kilo pa to. Ayan, naka 20 kilos na tayo. <clears throat> Ayan, o yung doon sa ano daw, mamayang hapon pa yung isang buyer natin. Hapon nagpapapitas. Eh yung isang buyer natin na yun, ano, maaga yung ano nun eh. Medyo maaga yung alis nila. Bago magtanghali, umaalis. 20 kilos yun.
Makukuha siguro sa isang oras may kalahati. Mamaya.
Ito pa. Ito nga ano, mga mahigit 5 kilo.
Ano yan?
Sabihin na natin 10 pati nandun. Tapos dun mga mahigit 5.
30 lahat yan.
40. Tignan natin nandito. Maganda na rin yung ano dito eh.
Maganda na rin yung talbos dito. Yan o, nakakuha tayo ng ano, buto. Buto balani. Yan mga boss. Yung inano natin mga karaan. Tapos, ito pa yung talbusin natin. Ito, kaya pa ng mga ano to, mga 10 pala. Yan, kaya ng 10 kilo yan. Saka yun doon, mahigit 10. 20. Ayan. Maganda rin yung talbos dito. Kaya pa pala ng 20 to. Ay, yung kalamansi natin naninilaw. Gawa nung walang tubig. Kaya pa ng 20 to mga boss. Yung ano, 20 kilos. Yung natira. Yan mga boss, pipitasin na pala natin yung ano, yung mga bungang pinaano natin, pinatuloy natin. Gagawin din natin binhi ito. Ayan, nakapagpato, ano na tayo. Nakapagpatanda na tayo ng binhi. Ng bunga. Gagawin natin binhi. Pero may nakababad na tayo. Kung nahingi naman natin kay na uncle. Yung iningi nila Mrs. Nila Ate Cory. Ayaw natin linisin ng todo yung ano eh. Para hindi agad natutuyo. Ano kasi? Masyadong wala tayong tubig. Ang problema dito. Isang tabo siguro. Madami-dami na rin to pag naabot to. Isang tabo rin. Ay. Oh, isang tabo rin. Saka isang bulsa dito. Marami-rami na rin to. Mamaya na lang tayo magtatalbos. Mamaya nga hapon. Pero nakaano na tayo, 20 kilos. Kaya pa siguro ng 20 to. Lahat. Mamaya ano lang natin. Magtatalbos pa tayo mamaya. Halos kulang dalawang araw, wala man dalawang oras. Naka 20 kilos tayo.
Yung inaano natin, oh, hindi na natapos. Sisilong natin yung ano, para di na mabitak. Wala pang tubig. Kaya di pa rin tayo nakakapag-order ng ano, panigang. Baka kung magtatanim tayo, makatanim nga tayo, mag-alangan na naman tayo sa tubig. Kaya di pa tayo nag-order talaga. Yan mga boss. Yan na muna siguro natin tong ano, yung 20 kilos na to. Tatanong natin doon sa ano kung kukunin lang dito sa bahay. 20 kilos na yun. Ayan. Naka isang baso, ano din tayo. Tapos may nasa bulsa pa. <clears throat> Bubutuhin din natin to para may ano tayong binhi. Tapos ilalagay natin sa nakaanong takip. Para kahit papano hindi sisingaw. Bubutuhin din natin yan. Para sa susunod, hindi na tayo mamoblemang maghahanap ng binhi. Kung sakali mang makapagtanim pa tayo sa susunod. <clears throat> Yan mga boss. Makakain na tayo. Ayan, magkano muna tayo. Nanakati muna tayo. Mamayang hapon ito, hindi tayo makapanakati. Pangit mo, boss. Ano, boss? Tignan ko rin natin. Ayan, medyo maganda-ganda na to. Malabong-labong na. Medyo maliit nga lang. Pero may mahaba din. May kasama mahaba. Kahit na medyo maiksi. Doon sa kabila, alos na ano, napagkuha na lang natin. Saka may kasama din tayong kumukuha. Kaya halos na ano rin yung nasa paikot. Dito sa kabilang fish pond. Medyo malayo-layo nga lang yung ano, yung akutan natin. Pero pagtsatsaga na natin, wala tayong pagkukuhanan. Pero ano din pala mga boss. Tinawagan natin si Parang Larry. Pwede na daw mag ano sa ibayo. Malinis na daw yung ilog. Pwede na magbangka. Pwede na tayo mag ano sa ibayo nito. Pag wala na tayo makuha dito, sa ibayo tayo pupunta.
Yan mga boss. Bali nakaapat na ano lang tayo. Mainit. Ngayon si Boss Andy, pangalawang ano niya. Pangalawang bigkis. Tapos yung atin, linagay muna natin doon sa gitna doon. Sa may gitna. Nanggaling kasi doon sa sulok. Mapahinga muna tayo. Si Boss Andy, gawin lang dito yung sa kanya kaya diniretso niya na. O tayo hindi natin maidiretso doon sa ano, doon sa motor. Nasa kabilang ano to eh. Ayun yung mga boss yung ano pinagkukuha natin doon sa kabila na yun. Yung pinagkukuha natin ngayon, yung nandito sa kabila. Sa kabilang side. Malayo na. Ay. Kaya malayo yung ano, yung pasanin. Pahinga lang tayo. Pag napahinga tayo, pwede natin kunin yun. Pwede natin buhatin. Kasi nakuha natin sa kate. Apat na bigis na paragrass. Sa isang bigis na ano, na kangkong. Kumuha tayo isang bigis. Ayan. Papauwi na tayo. Tapos, dito na tayo. Bali, limang bigis lang to. Bukas ng umaga. Maaga tayong kukuha. Palimang bigis lang yung ano. Yung kangkong. Psst, ah. Pampagatas. Pero matas na rin gatas ng kalabaw natin. Ayun. Lima lang. Pwede na yan. Yan, mabasa po na. O, dito na muna tayo mag-ano, dito sa malilim. Para di gaano nalalanta yung ano, yung talbos. Yan, lalaki na nung ano, talbos. Yan, yung ano pala, yung mga mangga nating napatuloy na volunteer. Titignan daw bukas ni Mama Nanding. Kung pwede na. Tatalbos na tayo. Ay. Yung mga boss, mga mahigit 20 pa to. Yung natira.
Ay. Ako naka-4 na kilo na. Si Kuya Andy rin yan. Si Boss Andy naka-4 na kilo na rin. Di pa na halos nakakalahati. Halos nakakalahati na pala. 4 na tudling na lang. Pero ano pa nga ito? Nasa mahigit 20 kilos. Yan, halos naka ano na tayo. 15 kilos. Ito siguro kulang pang ano to. Kulang 10 kilo. Puntahan na natin. Meron pa doon. Di siguro natin makukuha nandun. Sa kabila. Mga mahigit ano pa yan. Mahigit 10 pa. Sabihin natin 10 na lang. Aabot na ng 20 to. Ay. Ay mga boss, tapos na to. Nasa mahigit 5 pala. Yung tira dito. Yan, pinaplastic na ni Boss Andy. Ay. Alanganin yata yung nandun sa kabila ah. Alanganin iwan. Alanganin naman pitasin. Anong oras na? Dapat alas 6. 5:11. Kaya pa kaya yan? Alanganin na yata. Alanganin na. Kung pipitasin pa natin. Yan siguro mga mahigit, ano yun, mahigit 5. Mahigit 5. Yan, mga basa. Bali, pumitas pa kami ng ano, 7 tali. Gagawin na natin bench ko yung bibigay natin kay, ano, doon sa isa natin buyer. Yan, mga basa. Nalaw ba tayo kanina? Bali, naka ano tayo. Kanina, yung kumuha sa ating una, 15 kilos, tapos ngayon, 25. Bali, 40, naka 40 kilos tayo na talbusin ngayon. O yun, kung tinatansya natin, kung napitas lahat natin, nasa mahigit 50, ano, 50 kilos yung talbos natin. O yun, ano lang natin yung mga kalabaw, papakainin tapos painumin. O, yun.
Ito yung ano natin, oh. Yung motor. Yung TMX. Kumakain nga ng langis yan, tapos sumaano. Matindi na yung usok. Kaya inano muna natin sa bodega. O ngayon, may balak nating ano, pagawa. Pagawa yung makina. O, napaandar na natin kahapon yan. Dahil na-stuck, nagkarumi yung karburador. Inano natin. O, di pa natin nalilinis yun. Lilinisin natin yan tapos paggagawa natin. Nakalag. Ayan, o, paano mga boss? Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan, kita-kita lang po tayo. Next upload.